Bumalik nga ako sa laot para mamalakaya.
Huli tayo.
Ang target ko nga hulihin dito ay yung mga unicorn at ang mga dalagang bukid.
At ang ating gamit na pain, tulingan.
Ang pait ko nga pala sa aking lakad na ito ay ang paborito kong pain, ang tulingan.
Ito yung gamit nating hook, oh. Ang liit, oh. Oh, kalawang pa. five sixty-eight yung gamit nating hook. Tapos yung line naman natin is number eight. Pwede rin naman number ten. Pwede rin naman number twelve. Pero ang target kasi nating hulihin ay yung mga mga dalagang bukid. Kaya maliit muna yung gamitin natin.
Bago pa nga ako makahulog, ang kasama ko naman ay nakapasibad na agad ng isang unicorn fish o kung tawagin dito sa lugar namin ay yahing. Ang isda nga palang ito ay napakasarap kung ito ay iyong iihawin.
Strike one. Strike one, nakaisa. Yahing fish. <laughs> Ah, unicorn, unicorn. Yan. Yung lalim nito nasa twenty-five di pa lang. twenty-five, di pa lang siguro lalim nito.
Sa aking ang unang paghulog ay nakapagpasibad agad ako ng isang big nose unicorn at sa kasamaang palad ito ay hindi kinaya ng aking hook.
Huli. Unicorn. Ay, tanggal.
Kung kaya't ito ay nawangat kaya dahilan para makawala ang isda na aking napasibad.
Bumitas. Ha? Tumanggal. Wangat.
At sa aking sumunod na hulog ay nag-aabang ako dito na may kumagat sa aking pain. At hindi nga katagalan ay kumagat na agad ang isda na kung tawagin dito sa lugar namin ay sinawan na kapamilya din ng mga dalagang bukid. At ito ang ating naging unang isda ngayong umaga.
Dae-dae. Sinawan. Ayos.
Pagkatapos kong makuha ang ating unang isda ay paspas ulit ako na inaatrasan ang aking bangka papunta doon sa ispat na ating pinaghuhulugan. Ang ispat nga pala na ito ay ito yung may barko dito sa lugar namin na lumubog matagal na panahon na ang nakakalipas. At ang barkong ito ay pinamumugaran na ng maraming isda.
Yan. Sinawan.
Sinaw na naman. Masarap ang daing. Okay. Hulog tayo. Yan na naman. Dali. Unicorn to, malaki.
Yay!
Oo. Unicorn, unicorn, mga kaibigan ko.
Now, mga isda.
Unicorn, yahing. Ruhang rupa. Ruhang rupa. Unicorn. Unicorn, sweet corn. Uy, malaki. Law. Ah. Gay kaglawihan. Babalik pa ay.
Third fish.
Pang tatlo. Mm, dale. Dale. Ruyog! <laughs> Eee! Fish again. Uy! Beautiful. How beautiful to walk. Ah, ang ganda-ganda oh. Wow. Awesome. Dalawa na tayong ganito. Oh,
Ako betan ka, ako betan kina na to.
Hey! Hulog ulit tayo. Ito pa oh, hulog ulit tayo. Oh. Taray. Dalagang bukid na naman.
Ay! Biset!
Pag, pag minsan dito namamali ng hulog at yung line or yung yung hook ay tumama dun sa mismong barko, sabit. Kasi maraming matataas na mga ano dyan, yung mga bakal-bakal nasabit. Itong kasama ko dito, dalawang beses na sumabit, oh, hanggang ngayon hindi pa napuputol, oh. <laughs> Eee, sabit.
Sabit.
Ito, isda na naman to. Ano tayo? Isda na naman. Hmm. Isda na naman tayo.
Tanggal! Woo!
Dale. Aroy. Dalaga, ito yung tunay na dalagang bukid talaga, oh. Aroy ko, buhay na buhay. Ito na ang huhuli ng lapu-lapo. Ganito yung hinuli ko. Ganito yung pinain ko sa sa lapu-lapo ng isang araw. Ganito yung nahuli ko. At ito yung pinain ko. Ngayon, gagawin natin. Ganun din yung gagawin natin. Papain ulit natin to. Baka mapalitan ng mas malaki. Favorite kasi ito ng mga ano, mga predator. Ayan oh. Ayan oh. Laki oh. <laughs>
Ang dalagang bukid nga pala na nahuli natin ay ipapain ulit natin para sa lapu-lapo o iba pang mga predator na posibleng kumagat doon sa ilalim. Kung kaya't sinabitan ko agad ito ng malaking kawil at itinali sa bato para ilubog doon sa ilalim.
Kaya ko rin bakala.
Ina ngani ka to, hali oo.
Ha?
Unok gadro ngani kin.
Ano na nang imo kaya pagkalagka?
Banahan ka la eh.
Ako ano ni gina, pasabayan na eh.
Pangpas, oo, oo.
Pagkalapat nga sa ilalim ay pinakalas ko agad ang bato na nakakapit doon sa ating pain. Mag-iintay tayo ng sandali na may kumagat doon sa ating pain. At habang kumakalas nga ang pain doon sa bato ay agad-agad naman itong hinila ng napakalaking isda, kaya't hinila ko rin siya ng napakalakas pataas.
Dali kay Francel!
Ginagawa nga natin hilahin ito ng malakas para maiwasan natin na yung pasibad natin ay pumasok doon sa loob ng barko.
Wow! Putik! Wow!
Dahil kung hindi natin ito gagawin, masabitan man natin yung isda ay papasok din sa loob at hindi rin natin mapapakinabangan.
Laki! Hag! Sugat ang kamay, oh!
Uga.
Bastos. Kaya po ganun yung ginagawa natin na pinipwersa natin kasi iniiwasan natin na pumasok sa loob ng barko. Kaya ano na lang yun, kumbaga ay uh, bahala na. Tiwalaan na lang yung line na hindi mapuputol. Kaysa naman pumasok sa loob na hindi rin naman mapapakinabangan. Grabe. Bugta.
Ta.
<laughs> Oo. Ah, putol. Sayang. Huwag kong isara.
Pangpan tayo lah, ikaw pa ulit ka ba?
Huh, laking isda na naman nun. Ang laking lapu-lapu na naman sana. Hulog. Dali. Oy. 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 Dalaga. Sinawan, ang laki pala. Oh. Tatlo isang kilo. Tatabi na tayo. Tanghali na. Tanghali na ang inyong lingkod. I get some fishes today.
Ito yung dalawa. Dalawang dilaw. Malalaki oh. Oh. Ilaw natin yung uniform. Pag binibenta namin itong isdang to dito, binibenta ko lang ng isang daan ang isang kilo. Tapos tinatanggalan muna namin ng bituka bago namin ibenta ng one hundred pesos. Let's go! Sayang yung pasibad natin, malaking lapu-lapu sana yon. Init eh. Prago na. Yung huli namin oh. Ay! Ay! Nandito na ang ating kasama. Pagkalupitig boy tiyaheng. Pop. Wow! Wow! Matebay. Marami. Marami yung kanya. Oh. Di kanuping pa. <laughs> Chuagos. Ah, ah. Ang init. Ang oras natin is mga twelve o'clock na ng tanghali. Kakadaong lang namin ni Francel. Wow! Good! Ano yung karet sausawan? Ah, balik rin na natin. Wow! Oh. Uy. Eh.
Ano itong motor na naghatot sa mga kalan? Taga rin ka itong motor na kanya. Kapag papasakuan karayan eh.
Yan. Suka. May gulay na gabi. Ay, may gulay pa oh. May suka pa oh.
Oh, thank you Lord sa pagkain. Pagpalain niyo po ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Oh. Uy, grabe yun, oh. Mm. Kain, kain po, kain.
Hindi masyadong to.
Mm.
Ikaw uso nga sing kali eh.
Mm.
Bumas yan. Bumas pa.
Ha? Maas talaga, sarap eh.
Bumas lang.
Ubos. Kulang ang kanin. Marami pong salamat sa inyo. Hanggang sa sunod ulit natin video. Hmm. Bukas umaga mag-fishing ulit kami.